Mars. Kain na tayo, mga Mars. Kain tayo, mga Mars. Almusal, Mars. Almusal. Ito may ano tayo, Mars. Okrang nilaga, pinaibabaw lang natin ito sa sinaing, Mars. Tapos yung sawsawan natin bagoong, Mars. Piniga ko ng kalamansi. Ito, Mars, prito, Mars. Pritong tilapia, Mars. Tapos paksiw. Bisugo yata ito paksiw ito, Mars, eh. Sarap ito ng isda, Mars, malaman. Bilisan mo na dyan. Tapos may kape tayo, Mars. Para, ano, Mars, painit ng sikmura. Kain, Mars. Kain na tayo, mga Mars.
Ang ganda ng anak ko.
Harap ko na dito, bahala ka dyan. Yun. Likot ng kamera ko, Mars. Kain na tayo, mga Mars. Kainan na ng mga Mars. Sarap ng bagoong, Mars, eh. Okra, Mars. Tapos may kape pa tayo, Mars. Sarap ng paksiw, Mars.
Ang langaw ng istorbo ngayon, Mars. Wala tayong tubig, Mars, kasi magbubulunin pa naman ako, Mars. Sarap na. Sarap yung bagoong sawsaw sa, ay, sawsaw sa bagoong ba. Sarap ng ano, Mars, paksiw, pritong tilapia. Tapos yung okra sawsaw sa ano, Mars, ako, Mars. Sarap. Napadami kain ng Mars.
Madami ako makain ko, Mars. Minsan, konti lang makain ko, Mars. Pag basta ng ulam, Mars. Gusto ko kasi paksiw, Mars, eh. Yung masarap na ulam, Mars. Pinawisan ako, Mars. Puro kasi mainit yung kinakain ko, Mars, eh. Magkain yata ako ulit, Mars. Itong okra to, Mars, lako to kanina, Mars. Sariling tanim to, Mars. Bagong pitas. Mamaya, Mars, ipasyal ko kayo sa garden ko, Mars. Malalaki na yung patani ko, Mars. Yung okra ko, hindi tumubo, Mars. Magpunla ako ulit, Mars. Kasi mali pa lang pagkapunla ko, dapat mababaw lang, hindi malalim. Kasi mabubulok yun sa ilalim, Mars, ng lupa. Kasi sobrang lalim, di siya makasibol. Mababaw lang pala dapat. May patola din ako, Mars. Ito, Mars, oh. Ay, ito, Mars, oh. Ayun, Mars, malaki na yung mga ganyan punla ko, Mars. Tapos ito, Mars. Ay, may kangkong din ako, Mars. Kangkong. Ito yung okra, Mars, oh. Okra, Mars, okra. Tapos, ano ba ito isa? Sili itong isa, Mars, sili haba. Sana yung isa kong ano? Meron pa ako isang ano, Mars, eh. Patola. Ay, may repolyo din ako, Mars. Repolyo, Mars, kaso lang, Mars, kailangan to sa maraming lupa. Repolyo. Tapos ito, Mars. Itong upo, Mars. Pwede ito, Mars. Tanim din ako nito, Mars. Ang dami akong pangpunla, Mars, oh.
Sarap yan, Mars. Kulang pa ako sa kanin ko, Mars. Parang gusto ko pang kumain, Mars. Yung gamit ko, Mars. Ano yung mga aso ko, Mars? Pakainin ko rin yung mga aso ko. Mga gutom na yan. Sarap ko ng kain, Mars. Bon! Kain. Di alam ng anak ko, Mars. Kaya video ko na. Sarap talaga tong isda na bisugo, Mars. Bisugo talaga siguro to, Mars. Sarap siya sa paksiw. Ano kaya?
Sarap. Ganito ako kumain ng isda. Ah. Yung iba, Mars, ayaw ng ulo ng isda. Ako gusto-gusto ko, Mars. Grabe, init. Sarap, Mars, ah. Buti yung langaw, Mars. Ngayon lang pumunta, Mars. Takpan ko nga ito, Mars. Kaya pinagtitripan niya itong mga isda, Mars. Sarap. Mga takip, Mars. Ligpit to, Mars. Eh. Ayoko yung may malangaw, mag ano-ano, Mars. Kaya inis ako sa langaw. Busog, Mars.
Abo. Inom tayong kape, Mars. Hindi to kayo kape na 3 in 1, Mars, kasi bawal na sa akin yung 3 in 1, Mars. Masyado akong magulatin, Mars. Ay, pangit pa naman pag nagulat ako, Mars, kasi yung mga bad words, Mars, nasasabi ko. Pero hindi ko sinasadya yan, Mars. Na, <clears throat> pag nagulat lang naman ako magsalita ng bad words, Mars. Inom na tayo ng maintenance sa atin, Mars. Isa na lang pala to, Mars. Wala na. So, ano, Mars, squalene. Kunti na ito laman, Mars. Dito lang to sa atin. Ay, sobra kong busog, Mars. Salamat po, Ama. Sobra kong busog. Ito, Mars, to maintenance ito, Mars, 100 milligram to, Mars, mataas to na ano, Mars. Para to sa mga matataas ang dugo. Tapos mamayang gabi, Mars, may iniinom pa akong ano, Mars, pang gabi. Amlodipine, Mars. Losartan. Nahanap na daw ako ni Doktora, Mars, kasi ano, yung para malalaman kung saan galing ang high blood, kaso lang napakamahal, Mars. Kulang-kulang 5,000 din ang gastusin mo. Sabi ko, eh, ano, saka na lang. Pang, wala pa tayong pang ano, Mars.
Tuwing may kapitbahay akong nagpapacheck up doon kay doktora, lagi ako hinahanap. At hindi na raw ako bumalik. Kasi may follow up check up ako, Mars. Sabi ko, okay naman naramdaman ko eh. Sabi ng doktora, wag daw magpakampante kasi traidor daw yung high blood, Mars. Baka maglakad daw ako sa tabi ng kalsada, bigla lang daw ako matumba, Mars. Kasi nung binipi niya ako, Mars, ano eh, 210 yung dugo ko over. 190 plus ba yun, Mars? Basta mga ganun, Mars. Ang taas din ang over ko. Kaya natakot si doktora. Ano yun, Mars? Doktor yun ng ano namin dito, Mars. Sa New Era yun, Mars. <clears throat> Doktor yun sa New Era. Libre lang yun, Mars. Pero yung mga gamot, Mars, na ano, Mars, bilhin mo yun, Mars. Isa lang, mahal din, Mars. Wala pa tayong ano, Mars, eh. Mabait yun si doktora, pati yung mga nurse niya. Mga katuwang niya sa, ano, Mars, sa clinic niya. Mabait sila, Mars. Talagang pag ano-anuhin, asikasuhin ka talaga, Mars. Shout out po kay doktora at saka sa dalawa po niyang assistant. Salamat po, Dok, sa pag-aalala mo sa akin. Pasensya na, Dok, hindi po ako nakabalik kasi sinabi po sa akin ni Ate Helen, ni Ate Ispi, sino pa ba pong nag, ano, hindi ko na po matandaan. Basta lahat po na nakakilala sa akin, sinasabi ni doktora pag nagpa-check up, sabihan daw po ako. Pati sa <clears throat> na babalik daw po ako doon. Hindi pa po ako bumalik. Tsaka kinakabahan po ako. <laughs> Sabi kasi ng doktora eh, ano, bumalik daw ako kasi delikado daw po yung ano. Dami na din daw po kasing namatay sa high blood. Yung mga ano daw po niya na pasyente na pinapabalik niya doon sa kanya. Eh, hindi na kasi bumabalik kasi namamatay na, Mars. <laughs> Sabi ko kaya hindi na po nakabalik kasi patay na po. Siya kasi tigas na ng ulo, hindi pinapabalik niya, hindi raw bumabalik.
Harap mo nga muna sa'yo.
Ah, bakit?
Nakaharap na sa'yo?
Mm. Mars, sexy yung anak ko, Mars. <laughs> Maglaba na naman ako, Mars. Kasi ang dami ko na naman labahin, Mars. Araw-araw lang, Mars, laba, Mars. Buti, Mars, masipag ang maglaba, Mars. Kung di lang masipag, Mars, naku, Mars. Yung mga tupiinin ko, Mars, laba ko ng laba. Yung tupiinin ko, di ko na maintindihan, Mars, kung matupi ko pa ba ito o ano, Mars. Kasi pagkatupi ko, Mars, linis ako sa labas, dito sa loob. Tapos mag asikaso ng mga aso, Mars. Hirap, Mars, ang ano ko, Mars. Hindi ko maintindihan kung ano unahin ko, Mars. Kaya minsan abutan na lang ako dating ng asawa ko, Mars, di pa ako tapos maglinis, Mars. Maliit lang yung tinirhan namin, Mars. May sarili naman siyang kusina. May laundry, may CR. Isang kwarto. Hindi lang siya malaki, Mars. Tama lang din sa amin. May salas. Maganda ang pwesto namin dito, Mars, kasi malapit lang kami sa kalsada. Tapos, malinis yung pwesto namin, Mars. Pakita ko sa inyo, Mars. Pasyal ko kay sa garden ko, Mars. Mamaya ako maghugas. Ay, hugasan ko kaya muna to, Mars, no? Ay, Mars, mamaya na lang, Mars. Bye-bye, mga Mars. Ayaw mag ano ah. Ano ba yan? Ayaw mag ano, Bon?